Dahil ugali mo nga matulungin ka, may nakita kang nangangailangan ng tulong sa daan. So siyempre, dahil nag ano ka, matulungin ka talaga sa kapwa, tinulungan mo yan, eh, wala ka rin maibigay na pera, eh, bigay mo na lang yung gamit mo. Ano? Bigay ang relo, ibigay yung jacket, ganyan. Hmm. Para okay, oh. Ibihira lang ganito. Tulong matulungin. Yung iba yan, dadaanan lang yan ay. Ano? Ang ano lang yan dyan, hindi niya alam na yung lalaki pala mas mayaman pa sa kanya. <laughs> Oh, nakalakad man, oh. <laughs> Tapos di kotse pa. Na, naloko na. Nayari si ate ay. Diba? Mapera pa pala sa'yo yan eh. <laughs>